Nakakuha na itong si Blazy.
Yep, and may meron siyang smite, so hindi pa rin naman nila nagagamit. Although okay lang, meron naman tayong River Strike dito na paggagamitan nga nila para ma-secure ni Golden Kite.
Yup. Oh.
At mukhang makukuha naman niya, kaso
First blood will be given para sa side ng Elevate dito. And what more kay Switch binigay yan para sa side ng Elevate. First blood, additional gold, additional X P.
na na-open itong Arli talaga.
Si Arlie, no? Actually, nakita ko na din kasi sa boom yung Arlie, kung paano siya kinounter yung Ogra, pero binom tayo sa may
A strike.
Red team has slain an enemy.
mid lane. Napabagsak pa nila at nauna si Haru. Kanon kasi hindi tatama kay Aero.
Ayun na si Kuya Justy!
Naka-touchdown doon sa panggil, pero Unruly Blade para mailigtas ni Blazy ang kanyang sarili.
Side ng Elevate dahil nga itong si Arlie, ito si Kuya Modarpin, no?
Uy!
Mas makapadali. Kita mo naman, dinadalawa, pinagsasabay! Ganun kapogi si Kuya Justy.
Pinagsasabay, masama yun doon dahil pinasukan sila dito ng knock-up. Si Lane, meron pang Death of Sunset yan, pero medyo minamarinate niya muna kaso
Uy, nakuha niya! Protect!
Blue team has slain an
si Aaron,
Nag-iipon!
enemy.
napapaligiran na ng isa doon. Pero nananakbo ibang miyembro ng Blacklist dito.
Blue team has slain an enemy.
Sumali na rin ito si Darpin with a free hit para dito sa baka na si Jazz. And tanggal ang kunat ng isang Zhang Fei. Now,
Nakikita nga natin talaga sa mga teams ngayon na uso talaga yung mga baby technique na nire-ready na nga nila dito.
mm-mm.
Pero teka lang dahil makakita na naman tayo ng laban.
Naku po.
Ganun nga ba?
Hindi.
Pero mukhang gusto pa rin nilang baby to. Oh, binaby din ako pero binabitawan nga talaga ng tuluyan.
Tower shields have been shattered.
At ito na naman ang laban niya.
Uy! Conductor of Souls na may kasama pang outburst, na may
Yasuo!
Red team has slain an enemy.
kasama pang Cannon Blast, pero hindi pa rin nakataron with the Unruly Blade ito si Blazy.
Ay! Dig inside the box!
Pero kahit si Johnny lang, kaso nga lang may Death of Sunset on down,
Blue team has slain an enemy. Fabulous!
Ayun na!
nabalagbog naman. Meanwhile, itong Queen Fleur, pero I mean si Kapitana
Red team has slain an enemy. Blue team has
Sakit!
Fleur, my bad, pero si Switch mabubuhay pa din with a little bit
slain an enemy. Fabulous!
May
of
Blue
flash!
H P, pero
team been defeated.
Hindi naging maganda para sa Blacklist.
Pero ito, nakakuha na ng isang Tyrant ang Elevate dito. They just have to mamba out sa may lane.
Red team rampage.
Kaso nga lang, ang napamamba out doon ay si Darby na nahuli ng
Red team has slain an
Inuntog!
nakagupit na may kasama pang Blazy na inuntog nga dito sa makapal na damo.
enemy.
Sa may bottom lane, sa may transition ng tower push ang Blacklist International dito. Pero okay lang dahil magta-translate din naman itong si Switch sa push of the top lane as a lane.
Red team has destroyed a tower.
Ayan, so tamang trading lang naman dito. Although, ah, tatlo yung miyembro.
Difference eh. And as you see, pantay pa din yung ating farming ngayon na nanggaling dito.
Oh, sa likod.
Ito si Just Chi. Sa likod din, outburst, tinamaan yung ants. Pero
Oy!
Red team has slain an enemy.
tatlo yung nasa back na katotohanan! Neto ni Kuya Chami! Naging yummy ang tatlo.
Red team godlike.
At ihabulin pa nila itong si Blazy.
Red team has slain an enemy.
Just, iba yata yung nilagabog niya dito. Pero transition na lang.
To, at mukhang magkakasipatan lang, Kuya Aaron. Tatamaan nga ba?
Hindi tatamaan, pero papasok na dito ang Blacklist International with the outburst para sa dalawa na nauntog na may kasama pa Deluge na may stun pa sa may
Red team legendary.
Ang sakit,
bandang likod na may buga pa
Red team
Yasu!
neto
Sa likod.
has slain an enemy.
ni Golden Kite, pero nag-isa-isa na
Switch, switch.
Blue team has slain an enemy.
sila, pero inuubos sila dito ni Switch with a stun down.
Blue team has slain an enemy.
Napatay niya naman ang isa and make that two dahil napabagsak din nila itong si Kuya niyo Chami, pero kailangan nilang bumago na flash out gamit from Haru, pero napakasakit ni Golden Kite dito.
Galit na galit si Kuya Golden.
Level two Tyrant na to ha, parang Osay ha. At ito nga yung gusto nila kasi mas mataas yung makukuha mong gold, mas makukuha ka ng Um, karapatan na makipag-teamfight dito dahil sa Pero ito si Just Q, talaga switching na oh. Pero si Blazy yata ay mahuhuli nila dito with a stun coming from Haros sa dalawa. Pero nanggaling din sa likod ito si Switch na nakap niya yung dalawa. Pero sundown! Buhay pa rin naman dito itong si
Oy!
Red team has slain an enemy.
Chas dahil nakapag-outburst siya. Pero hindi nila maliligtas itong si Darfin na nadali sa may bandang likod.
Blue team has slain an enemy.
Pero si Switch lang ang bubuhat sa kanila na namatay pa with a double kill.
Blue team double kill. Red team legendary.
Pero namaalam na rin siya, Cannon Blast para sa pigiging target dito ng Blacklist. Pero they still have the right to take yung Tyrant kahit two for two exchange. Sila pa rin yung nag-transition for this objective.
Dark Tyrant has been defeated.
Alam naman natin na ang madulas dito is si Darfin ng isang Arlie, pero siya pa. Oh.
Pero tignan natin. At least, Elevate dito pumapalag-palag pa. Lamang man ng kwarta ang Blacklist dito.
Red team has slain an enemy.
Pero no, Pass!
Oh! My God!
Darpin! Na nga siya dito ng Unending Sorrow, pero the Cannon
Red
Wala, wala kang laban
Blast is go next.
team has
Pero
dito, men.
destroyed a tower.
Unruly Blaze palakbo, hindi na nila nadepensahan pa yung kanilang tower sa may top lane. Napauwi na nga lang dito itong si Switch. Pag uwi niya, tinalian agad siya. Neto ni Justina na outstop pa!
Red team legendary.
Kontak sa mukha si Haros. Nakita ko yung bukol malaki pero sundown para sa apat doon. Pero Infinite Vastness, buhay na buhay at lalaban, papalag pa sila.
Red team has slain an enemy. Red team legendary.
Dami, oh.
Even Blazy na maalam na. Ang daming duguan sa Elevate dito.
Oh my... Mukhang uh, may easy meal na naman na makikita dito with the money.
Uy! Bakit si Chaz? Bakit si Chaz ang target dito ng Elevate?
Oh!
Tangke yan, pre. Mukhang may iwan din dito si Switch na tinalo na ng baka.
Ay!
Pero may sundown.
Red team
Down!
Mapapatay niya ba si Aaron? Bago siya mapatay, napabagsak niya naman dito si Aaron para kay Switch.
legendary. Blue team has slain an enemy.
Pero that will be two heroes down sa side ng Elevate.
Fabulous. Red team has slain.
Please, the patience play. Yes, wala man sa kanilang early game. Kaso ngayon, sila naman ang nakakuha na ng scaling. Ito na naman ang laban sa loob ng
Red team has
Wala na,
base.
slain an enemy.
Asu.
pre. Kahit pumasok dito, will think inside the box.
Red team legendary.
Sila ay nasa outside the box and they will push this out. Walang pero-pero Blacklist tinapos na ang first game nila against Elevate. one zero para sa Blacklist.
What a game and uh, masasabi natin na malapit-lapit na naipakita ng Elevate yung lakas nila.
Oo, palag-palag.
Palag-palag talaga. Kaso yung Dharma talaga eh. There's a reason why.
Oo.